Ayun po, sa episode na ito, ano po, pupunta po tayo dun sa bandang labak po ng ating area number one. At atin pong i-check yung langka, oh, at gawa ho nung nakaraan ay hindi na natin inabot. Ay inabot na ng pagkasira po ba? Ay di ngayon po, ay di para maabot natin, ay dadalas-dalasan po natin ang pagpunta po doon. Oh, yun, tara po, sama-sama po tayo. Ngayon po ay dala natin aring kalawit. Yan, kita po ba ninyo aring kal- yan. At pagka naman po tayo ay, ano kang tawag doon? Walang nakuha langka, ay kukuha ho tayo ng puso ng saging at maig rin po ba? Ayun, tara po, sama-sama po tayo. Tuloy bisita na rin po ng palayan. Doon po tayo gagawi uli doon sa ating langkaan doon. Hindi na tayo dadaan. Tayo po'y nakabota po uli. For safety. Lagi, oho. Maglakad tayo sa hardinan niyong kaharian. Wala man akong pag-aari habang buhay kitang pagsisilbihan, o aking prinsesa. Na, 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 na. Kanta po yun na, ano? Iwan ko ba kung bakit sa libo-libong babae pagsisilbihan, o aking prinsesa. Maglakad tayo. Yan na po pati ang update sa ating palayan po din sa labak. Oh. Ayos na rin. Maigi-igi na rin.
Sa awa po naman ng Diyos at maigit hindi gaano kaanohan yung ating mga saging. Yung dumaang bagyo. Ibig sabihin po talagang pinag-aadya ang tawag. Oh. Yan. Tayo po'y mangunguha ng puso pagka wala mamaya yun. Oh, ang dami ah, oh, sa gilid. May nakikita na ako ah. Papasok na po tayo din. Ayun po, malapit na po tayo dito sa puno ng langka. Oh. Tayo po muna ay mag uh, shoutout po. Oh. Yan, shoutout po sa lahat. Tapos po ay yung hindi po uli masya-shoutout sa next next ano po uli. Sa next shoutout po natin. Garne po, ano, kumbaga pasensya po kung hindi natin mahuli yung shoutout po ninyo. Pero ereho, uh, kung magpapa-shoutout po kayo ay punta po kayo sa mga latest po na video. Oh. At gawa po ng minsan ay haba po ako nag-e-edit, ini-screenshot ko yung mga dapat i-shoutout. Tapos po ay yung iba po ba nakakalikdangan ay pasensya po sa part na iyan. Pero hanggat maaari gusto ko po hulihin lahat yung isa-shoutout para ma-shoutout po natin ng tulad ng gagawin po natin ngayon. Ano ho? Sa latest po kayo pupunta, sa latest na video. Oho. Yeah, shoutout po sa lahat. At saka po yung pagka po tayo nag-shoutout ay three to four days before ano, kasi po for editing pa po yung ating video. Oho, ayan, shoutout po natin si Edeline Pangulong. Oho, shoutout from Passi City, Iloilo. Shoutout naman. Shoutout po. Shoutout po si Tatay Tony Antonio Sanchez. Shoutout ka best friend, shoutout po. Shoutout po kay El Capacino. Shoutout po. Shoutout po natin si Erlinda Renteria. Shoutout ka best friend from North no, from North Hollywood, California, U S A. Yeah, shoutout po. At saka po sa lahat-lahat. Oho. Yeah, shoutout po kay Ma'am Pe Adriano. Shoutout po kay Ma'am Shirley. Shoutout po kay Ma'am Cora. Shoutout po kay Ma'am Tess. Shoutout po kay Edgardo Tabilisma. Ano ho? Yan, shout out po sa lahat. Shout out po kay Ma'am Stephanie Suarez. Yan, tayo po'y nandun po at ating didiparuhin na rin ating langka. Tara po. Irina ho yung ating langka. Pagkaya hong taguktukin na ang ating kalawit, ay aking simpleng tataguktukin na laang. At nang paraga, hindi ko na aakyatin ho. Try po natin dito. Ari oh, pakiramdam ko'y wari ko'y na ano na eh. Oh. Ano ho kasalasan ninyo? Para malapit na eh. Hindi na naman tayo sa kabila. Para ho baga hindi na natin aakyatin, bis akyat. Ah. Eh parang ari pwede na. Yung kabila. Ah. Gawan tamad po ata ari, ano? Hindi pa inakyat eh. Aakyatin ko na kaya. Nadami ang gawan tamad. Ari po naman ating kalawit ay ang purpose po na rin para sa puso ng saging. Makakita po natin. Yeah. Yeah. Balik kung dalawa man po yung maging hinog, isa lang yung ating kukuhain. Gawa ho ng mabigat. Kakapangilo eh, lakas ng hangin. Hindi pa. Yung likod. Hindi pa rin ito. Hindi pa rin ah. Ayos lang po na wala tayong ano dito sa part na ito. Kasi ho, para na sure naman natin na makita natin. Hindi pa tayo ng kabilang sanga. Ano, kumusta ka na?
Parang malapit na eh. Gantol na yan po. Ay, hilaw na hilaw pa. Pero ang ganda po. Uh. Ang ganda niya. Dapat lang humalaga sa update. Hmm. Parang pwede na eh. Ano kaya? Try kaya natin pahinugin sa baba. Pero parang pwede na ho eh. Parang lulubog na eh. Ano kaya? Try na kaya natin pahinugin sa baba. Kasi maano na eh. Mayanig na. Biyahe na ho. Mga two days siguro balikan natin. Oho. Uy lang ka. Oho. Tapos ito pa yung iba. Ang gagawin po natin, basta three to four days. Oho. Babalikan ko siya dito. Tapos, kung sakali man po na hindi siya pa rin ganun kahinog, try natin pahinugin po naman sa ibaba. Oho, tabunan siguro natin ng dayami. Tapos ay may nag-comment pa doon na pasakan nyo ng kakawate. Pwede po yun. Approve po ako sa gayong pagkakataon po. Ayan, tuloy na po tayo pababa. Success. Pira hulog. Yeah. Ayan po, tuloy ang plano para hindi po tayo na ano sa lakad. Ari po, mga puso ng saging. Oh, putik. <laughs> Basa po, pinatakan. Maputik.
Ayos po. Yan, nauwi po tayo sa anong tawag din eh, sa puso po. Oo. Babawasan po natin ang oo. Uh-huh. Uh-huh. Napailam ah. Nauwi sa ano? Sa puso. Sa puso mo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.